Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano nagbabalik sa Pilipinas ang malakihang shipbuilding dahil sa bagong proyekto ng HD Hyundai sa Subic Bay. Mula ngayong January 2026, sisimulan na ang produksyon ng barko sa revamped Subic Yard, at plano nilang mag-produce ng hanggang 10 barko kada taon. Samahan ninyo ako para tuklasin ang mga detalye, mula sa lupa, infrastruktura, trabaho, hanggang sa economic impact, sa isang 15 minuto narrative content. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Simulan natin sa background. Ang HD Hyundai, isa sa pinakamalaking shipbuilders sa buong mundo, ay nag-sign ng 10 taon lease sa 200 hektar na lupa mula sa Aguila Subic, na operado ng Cerberus, dating Hanjin Yard. Ang Subic Shipyard, na dating kilala bilang Hanjin Subic, ay isa sa pinakamalaki at pinakakilalang shipbuilding base sa Southeast Asia. Ngunit dahil sa utang, nagsara ito noong 2019. Hanggang noong 2022, binili ito ng Cerberus mula sa creditors, at ngayon handa na ulit muling buhayin. Sa pagbalik ng operasyon, plano ni HD Hyundai na mag-invest ng $550 million sa susunod na dekada upang i-upgrade ang yard. Ibig sabihin, hindi basta-basta ang balak, full-scale na shipbuilding operations na may malaking economic impact sa localities. Ang dating yard ay naging simbolo ng kakayahan ng Pilipinas sa paggawa ng malalaking barko bago ito magsara. Sa pagbabalik ng operasyon, inaasahang mas mapapalakas ang maritime industry ng bansa, at mas magkakaroon ng oportunidad ang mga Pilipino na muling maging bahagi ng global shipbuilding network. Ano ba ang mga target? Una, production target, hanggang 10 barko kada taon. Ito ay maaabot within 3 to 5 years, kasunod ng pagsisimula ng operasyon, pero official simula ng operasyon ay January 2026. Unang yugto ng yard ay gagawa ng product tankers na humaba ng hanggang 250 meters, at finish time per vessel ay 16 hanggang 18 buwan. Sa workforce naman, 3,500 na manggagawa ang na-hire at ongoing na ang training, lalo na para sa welders at iba pang trade upang matiyak ang kalidad ng produksyon.
Sa full capacity, inaasahang aabot sa 7,000 empleyado ang kayang ma-employ. Bagamat mas kaunti ito kumpara sa peak ng Hanjin na 13,000 noong 2019, malaking bilang pa rin ito na magbibigay ng kabuhayan sa maraming pamilya. Hindi lamang ito tungkol sa paggawa ng barko, ito rin ay tungkol sa pagbibigay ng stable na trabaho, pagsasanay, at pag-angat ng antas ng kasanayan ng mga Pilipino sa larangan ng shipbuilding. Malaking tulong din ito sa ekonomiya ng Subic at karatig probinsya, dahil dadami ang negosyo at serbisyo na susuporta sa operasyon ng shipyard. Pero hindi lang mga direktang empleyado ng shipyard ang makikinabang dito. Malaki rin ang magiging epekto nito sa iba't ibang sektor, mula sa mga supplier ng bakal, pintura, electrical at mechanical parts, hanggang sa mga kumpanya ng logistics at transportasyon. Sa bawat barkong ginagawa, daan-daang lokal na negosyo ang may papel na ginagampanan. Kapag naging matagumpay ang unang mga taon ng operasyon, asahan na mas marami pang international clients ang papasok at magbibigay ng orders. Ibig sabihin, mas maraming trabaho, mas malakas na ekonomiya, at mas mataas na antas ng kasanayan para sa susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Bakit mahalaga ito para sa Pilipinas? Una, ito ay oportunidad para ibalik ang maritime manufacturing sa Subic, ayon kay President Ferdinand Marcos Jr. Ibig sabihin, hindi lang trabaho ang malilikha, may pagpapalawak din ng skills at maritime industrial base ng bansa. Pangalawa, ang Pilipinas ay kilala bilang world's largest source of seafarers, pero mababa na ang global shipbuilding output, pangpito lamang noong 2022. Kaya inaasahang magkakaroon ng revival ng competitiveness ang bansa kung pagsasamahin ang Korean know-how at Filipino labor. Pangatlo, ang pagpasok ng HD Hyundai ay hindi lamang pansamantalang proyekto. Ito ay isang long-term commitment dahil sa 10-year lease at multi-million investment. Ibig sabihin, may matatag na plano para sa hinaharap at mas malawak na posibilidad para sa expansion kung magtatagumpay ang unang mga taon ng operasyon. Kung magiging matagumpay ang production ng mga unang barko, may posibilidad din na palawakin ang portfolio ng yard para gumawa ng mas malalaking vessels o iba pang klase ng ships tulad ng LNG carriers at offshore support vessels. Ito ay magdadala pa ng mas mataas na value sa ekonomiya at mas matinding demand sa specialized skills ng mga manggagawa. Ano ang indikasyon na seryoso ang HD Hyundai? May mga early orders na. Halimbawa, ang Nissan Kaiun, isang Japanese ship owner, ay nag-book na ng dalawang LR2 tankers para sa delivery sa unang quarter ng 2028. Bukod dito, ang Sido Shipping ng Hong Kong ay nag-order na rin ng apat na tankers. Ito ay malinaw na senyales na may tiwala ang international shipping market sa kakayahan ng bagong Subic Yard.
Hindi rin ito basta-bastang tiwala lang, dahil nakasalalay dito ang malaking puhunan at reputasyon ng mga kliyente. Sa mas malawak na perspektiba, bahagi rin ito ng expansion ng HD Hyundai sa mga emerging shipbuilding nations. May mga interes sila sa Morocco, India, US, Vietnam, at Saudi Arabia. Ang Pilipinas ay bahagi ng kanilang global network ng production, na nagpapakita ng tiwala sa kapasidad ng bansa na makipagsabayan sa global standards. Para sa mga Pilipino, ang pagbabalik ng operasyon sa Subic ay hindi lamang pagbabalik ng trabaho kundi pagbabalik ng dignidad at kumpiyansa na kayang maghatid ng world-class output sa larangan ng shipbuilding. Summarizing, January 2026 ang target simula ng shipbuilding operation sa Subic. Gagamit ng 200 hectare yard sa Aguila Subic Lease. Target na hanggang 10 barko per taon, bawat isa ay may build time na 16 hanggang 18 buwan. Magsisimula sa product tankers hanggang 250 meters ang haba. Workforce, 3,500 hired and trained na, target full deployment ay 7,000 empleyado. Investment, $550 million over 10 years. Expected economic impact, revival ng local shipbuilding, creation ng libu-libong trabaho, at skills upgrade para sa mga manggagawa. May early orders na mula sa Japanese at Hong Kong companies. Parte ng global expansion ng HD Hyundai. Bilang closing, mahalagang tandaan na hindi lang ito basta proyekto ng paggawa ng barko. Ito ay simbolo ng pagbabalik ng isang industriya na minsang nagbigay ng malaking ambag sa ekonomiya ng bansa. Kung magtatagumpay ang proyektong ito, maaari itong magsilbing modelo para sa iba pang malalaking industriya na gustong mamuhunan sa Pilipinas. At para sa ating mga Pilipino, ito ay isa na namang patunay na kapag pinagsama ang galing ng manggagawang Pinoy at ang teknolohiya mula sa ibang bansa, kaya nating makipagsabayan sa pinakamahuhusay sa mundo. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share para sa mga susunod pang balita at updates tungkol sa mga proyektong magpapaunlad sa ating bansa. Hanggang sa muli.